So ayan guys, good morning. Tapos na ang kasal ng aking kapatid. Yan. Ah, seven, magsi seven thirty A M na. Yun. Nagliligpit na rin sila dito sa resort. Tignan niyo kung gaano kaganda yung ah, dagat. Beach view. Yan. Ito na. Ah, ang ganda. Kalinaw ng tubig. Woo! Linis. Yeah! Ay, Carlos. <laughs> J M! Ready to swim na. Hi! Oh, lamig. Wow! Ganda ng sunrise, oh. Galing, galing.
Luluwag daw yan, luluwag. Lakad.
Ay! Come on, come on, come on in the dip, dip.
Ay, ano, naninibago ka?
Come on, come on in the dip, dip.
No daw, no?
Ayan na, dito, lagyan mo. Ayan.
Wow.
Oh.
Para hindi malamigin.
Wow, si Siri, si Joshua.
Si Sophie wala pa? Hindi. Hindi na anak.
Oh, si tita pang naglagay ng kwan, oh.
Ayun. Ang lak.
Walk na.
Dati oil lang nilalagay namin, pero natutunan namin yung aceite de
Hapon ng gabi.
Na magandang dagat
antal para galing.
Wow.
dito, pino talaga.
Ang galing.
Pino ang ano.
Dito sa Pangasinan, no, ma?
Wow. Halika na.
Wow! Wow!
Yan pa.
Look at the feet!
Buhangin, hindi nakikita.
Look at the feet!
Oo. Mm.
Ay, ang paa! Ayaw niya. Ay!
Nakataas yung takong.
Nadidiri!
<laughs>
<laughs>
Nadidiri siya!
Ah, oo.
Ganyan talaga yung bata eh.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Puro kasi tayo sa semento yung
Ayaw.
Oo, oo.
nakakuha eh.
Ayaw iapak yung paa niya.
Pag bata talaga, parang dirty,
Walk na.
Bitawan mo, ma.
dirty.
Ayan o, tingnan mo, ayaw niya.
Bitawan mo, titiga. Ay, nakikiliti eh.
Ano, ganun pa eh.
Ay, <laughs> buhatin lang siya doon, buhatin.
Nakikiliti. Ay, ayaw niya. Oo, punta kayo doon, oh.
Ay, na, ba't, ba't akong galit ka sa akin? <laughs>
Asan si Sophie?
Nakasimangot eh.
Let's go.
Walk na.
Ayaw to, tita.
Walk na, walk na, walk na.
Ah! Ayaw, ayaw.
Ayaw, ayaw bumaba.
Tataas ang bumper eh.
Ayaw.
Saya na.
Ay, no, no.
Asan na yung newlywed? Asan na yung newlywed? Ano?
Yay!
Ang nakataas yung paa.
Uy, naka-holding hands pa, Alan. Oh, dahil, tingnan mo.
Ay.
Pagkatapos ng limang taon. <laughs>
Nine years ata sila. Ay, magte ten years. Ewan ko lang yan.
Three years na.
Three years.
Wow!
Alam namin, alam namin. It's okay, it's okay. Good morning.
Morning, newlywed.
Good morning, newlywed.
Oh, holding hands pa kayo ah. Sige lang.
Oo nga. Sige lang.
Umatras yung tubig.
Lagay ko
Ba't umatras yung tubig? Sino nagsabi?
Ayan o.
Hindi, kagabi nandito.
Tay!
Oh, Sophie.
Ah.
Oy.
Ay, oo nga, no?
Yeah, that's ours.
Tignan mo, pag high tide hanggang dito ang inaabot ng tubig.
Nandito.
Yan, yan ang kwan na yan. Pero pagka hindi high tide, low tide, yan.
Ang layo ng kanya.
Oo, yan layo.
Sayang, isang di pa rin to.
Nilala.
Ah? Ano? Okay lang, pa ako.
Sobrang kagustuhan nila mag-swimming. Pag sinabi kong sayaw, sabi nila
Nilagyan naman na ng kwan eh.
Tignan mo yung paa, tignan mo.
Ay, pabayaan mo maglakad.
Ay, Ayaw nga! Hintayin daw niya. Si Joshua, ayaw.
Nakaganon yung paa.
Joshua, dali!
Pinalakad namin kanina ganyan siya, oh.
Alam mo ba na-heal lang yan? Mga paa niya.
Oh, kala ko matapang ka.
Oh.
Oh.
Oh! Hello! Oh, Joshua again!
Oh, dito, dito, dito.
Wow! Joshua!
Joshua.
Hindi pala naka-ano.
Ba't natatakot kang gumalaw? Oh, halika. Oh, mababaw pa yan. Oh. Oh, mababaw pa yan. Oh. Oh, sige. Joshua, halika.
Joshua!
Hala, <laughs> hindi ah.
Wow!
Hala, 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 hala.
Wow!
Joshua, humarap ka dito. Oy. Hala, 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 hala.
Oh! Ay, ay!
Hala. <laughs>
Oh!
Para mawala yung takot niya. Oy!
Wow! <laughs> Oh, ano, ano, ano?
Oh, ano, ano. Ano, Joshua? Kaya?
Joshua!
Yeah! Oy!
Yay! Bingo! Wala na. <laughs>
Ligo na.
Napaliguan mo na yan.
An. Good morning!
Good morning! Hello, sunshine!
Oh.
Hello!
Tignan mo, oh. May bukid dito, Joshua, oh. Oh. Tanaw na yung lupa ni Joshua dun, oh. Oh, Joshua, dito. Dito sa beach.
Mm.
Sa harap is beach na.
Wow, ganda oh. Amazing.
Wow!
Wow.
Joshua, look, oh.
Look, hindi na nak. Happy birthday! Oh, bagong ligo po ang aking anak. Yee! Wow.
Daddy, ang shoes ko sa isang sa isang room, yung sandals ko naiwan ko.
Sa kabila is bukid. Okay. Kain na tayo na, mami. Tara na. Kain na tayo. Let's go. Hello, Joshua. Hmm. Tayo, balik tayo. Ang lamig dito. Lakas ng hangin. Woo! Yep. Oh, dagat oh. Ganda oh, dagat. Ano isda na ko. Oh, Joshua. Ganda no? <laughs> Oh, Joshua. Ayan, view. Ang view oh. Lalim oh. Oh, may mga crabs oh. Oh, may mga crabs. May mga crabs sa gilid oh. Hmm.
Joshua. Oh. Abo Joshua, pag ika'y nahulog dyan, nako po.
Ay, walang
<laughs>
Joshua ni, may cow, oh, cow. Na mu ni, may mu. Ayun oh.
Wow!
Joshua ni, pakita mo yung baka. Ay, mu. Cow, oh. Wala, ano yun? What's that? Joshua, oh.
No, Joshua!
No, no.
Moo!
<laughs> What's that?
Moo!
What's that?
Moo! Kulait.
No.
Lagay mo dito si Joshua. Joshua! Joshua, dali!
One week later.
Mm. Hito is life.
Walang alam na ano?
Ako si Joshua.
Wala naman yata ka. Alam, daming kalaman. Ang limon na, nagmayat.
May isa pong maingay doon. <laughs> Yan ako. Nagbibideo. <laughs>
Namimingwit din.
Mamimingwit. Wow! Hito is life. <laughs> Two points.
Eh,
So, dalawa na kuha niya?
Dalawa na.
may dalawa na.
Ay, kailangan bingwitin lang, manang. Hindi, pagpat ka na minukuha, nakaduwa pa ngamin dahil kita no, mga...
Hmm.
Ma, pakita mo naman.
Wow! Wow! Bigat na bigat. <laughs>
Kailangan banitan. Mabugak da.
Mailap na ako sila. Sana yung pang mingwit yung isa. Ito ba yan? Ay, malaki to. Uy, uy.
Okay, pang
Huh? Malaki to.
Dua kumilo siguro kasi niya.
At dapat tangan mo pa. Naiilap na garod.
Malaki.
Balik mo na yung mga maliliit to sayang.
Pay energy ko ayo. Ay na nga. Ay, plies, manong. Ang kabel mo to eh. G plies. Di ba siya ito? Dito eh. Ay, iso tipin ng tungkol ko tati. Narigatin. Simi. Mm.
Oh, masikil na ka ah.
Siti pang ikat.
Uy, nagdarak na yan eh.
Mm.
Hmm, ba? Kunti yan. Maliliit yan. Ma, oh.
Mahirap na.
Maliit ang mga. Baliktad. Kaya darakal arat dito.
Uy, I'm proud to be Mark. <laughs> Nakahuli ka ng isa.
Chamba.
Chamba.
Maliit yan.
Abugan ko ma, ada kawain ko ma, ikasta amin na eh.